Sa wakas natapos na ang laban at walang makapagsabi kung narinig man lang ni Monroe ang sinabi ni Lu Shan, nakaluhod lang siya. Doon natulala habang si Lu Shan naman ay lalong naiinis. Sabi niya sa sarili niya na halos iligtas na niya ang buhay ng kalaban, pero ni isang sorry wala man lang siyang narinig. Kung alam lang niyang ganito ang mangyayari, sana hindi na lang siya nag-abala pa. Sa huli, nagkibit balikat na lang siya at naglaho mula sa arena, at sa isang iglap ay bigla na lang lumitaw sa tabi ni Fare. Si Fare naman, sa totoo lang, ay talagang gulat na gulat sa resulta. Binati niya si Lu Shang sa pagkapanalo at sinabing dapat na silang mag-focus sa susunod na kalaban. Pero bago pa niya matapos ang sasabihin, nakahandusay na si Lu Shan sa sahig. Ngayon, kumpleto na siya sa gamit, may kumot, unan, at pati eye mask pa. Casual niyang sinabi kay Fare, na gisingin na lang siya kapag oras na. At bago pa man makapalag ang kaibigan niya, umalingaw na ang tunog ng hilik sa paligid. Siyempre, hindi naman talaga natutulog ang bida natin. Muli siyang pumasok sa Dream Realm at napagtanto niya na, sa loob ng maraming taon, hindi na mabilang ang mga kalaban na tinalo niya sa loob ng Dream Realm. Ngayon, taglay niya ang mahigit 112,000 hibla ng Martial Will. Kapag pinagsama-sama lang ang lahat ng iyon, saka pa lang niya halos magagawa ang kanyang pangatlong teknik, ang suntok ay sobrang lakas. Pero walang sino man ang nakakaalam kung gaano niya kaingat na ginagabayan at kinokontrol ang bawat piraso ng kapangyarihan para lang mapanatili itong stable, dahil kung hindi, ang sobrang lakas pa lang ay sapat na para magdulot ng pinsalang hindi niya kayang tantihin. Humigpit ang kanyang mga kamao, at nagpasya siyang samantalahin ang sandali, at muling maramdaman ang pakiramdam na iyon habang sariwa pa. Sa kabilang banda, hinaplos ng senador ang kanyang balbas at sinabing na ang lakas ng batang iyon ay parang sa isang halimaw. Mag-isang winasak ni Lu Shang ang lahat ng kaalaman ng mga tao tungkol sa martial arts at mga pambihirang kakayahan ng katawan. Bago pa lumitaw si Lu Shang, lahat ng malalaking tournament ay kumukuha lang ng mga kalahok mula sa 12 kalapit na star sector, at wala pa ni isa ang nakapaglabas ng isang immortal level. Narinig na ng mga tao ang alamat tungkol dito, oo, pero walang sino man ang lubos na nakaintindi sa kahulugan nito. Gayunpaman, pagkatapos ng laban na ito, sigurado siyang si Lu Shan na ang magbibigay ng bagong kahulugan sa salitang iyon. Ang chief executive ay masayang masaya rin. Hindi niya inaasahan na may itinatagong ganitong klaseng talento ang Yamo, pero agad din siyang umiling na may mapaklang ngiti, hindi sigurado kung ano ba talaga ang dapat maramdaman. Ang epekto kasi ng laban na ito ay napakalaki, at naniniwala siyang aabutin ng mahabang panahon bago ito matanggap ng buong mundo. Bukod pa roon, ang bugso ng atensyon ay sobrang nakakalula kaya ang sumunod na laban sa pagitan ni Qian Yushu at isa pang kalahok ay halos hindi na napansin.
Pero para sa mga nanood, inamin nilang napakagaling ng ipinakita ni Qian Yushu, lalo na noong ang kanyang sword energy ay humiwa sa kalawakan na parang isang sinag na kayang hatiin maging ang langit. Ang mga palakpak, gayunpaman, ay kakaunti, pero mukhang wala namang pakialam ang lalaki, at sa itsura pa lang niya, tila pinipigilan pa niya ang kanyang buong lakas at madaling nanalo sa laban. Noong inanunsyo na ng caster ang kanyang pagkapanalo, saka lang maraming manonood ang biglang napagtanto kung ano ang kanilang pinalampas at nagsisi na hindi sila mas nakatutok. Sa mga oras na iyon, ginising na ni Fare si Lu Shan, at sinabihan siyang oras na para umakyat sa stage. Tinanggal ni Lu Shang ang kanyang eye mask, tamad na nag-inat, at lumapit sa railings. Sa wakas, ay umabot na sa finals ang tournament, at para sa karamihan, parang alam na ang magiging resulta. Natural lang, lahat ng mga mata ay napako sa kanya. Tumingin si Lu Shang kay Qian Yushu sa kabilang dako ng arena, at hindi na siya nagulat na makita ito roon. Ang dalawa, nagkatinginan sila, parang nagbanggaan ang mga titig nila sa ere. Bigla na lang, sumulpot si Lu Xiong sa stage. At sa puntong ito, siya ang bida sa buong laban. Pero huwag ka, hindi siya kampante. Ang kaba ni Lu Xiong ay dahil sa isang simpleng bagay. Hindi niya talaga mabasa ang trip ng isang ito. Laging kalmado at parang chill lang ang mukha ni Chan Yusu, at ang hirap hulaan kung anong tumatakbo sa isip ng mokong na ito. Pero ang mga immortal cell mismo ni Lu Xiong ay parang sumisigaw na ng babala. Siya ay naningkit ang mata, sinusubukang basahin kung sino ba talaga itong kalaban niya, anong kailangan niya, at gaano siya kalakas. Pero kahit na, walang kwenta ang mag-overthink. Naisip niya na mas maganda kung tatapusin na agad ang anumang posibleng banta. Tsaka, siya ay kapapraktis lang ng ultimate technique niya ng sandamakmak na beses sa Dream Realm at kampante siyang kayang-kaya niyang tapusin ang laban sa isang banat lang. Nang sabihin na ng caster na simula na ang final match, nagwala ang buong arena sa sobrang hype. Dahil hinala ng bida natin na may masamang balak ang isa, nagdesisyon siyang ibuhos na lahat. Sa isipang yun, nagsimula na siyang mag-ipon ng kapangyarihan. Nahalata agad ni Chan Yusu ang pagbabago, at ang mukha niya ay parang nagulat. Bigla, nang magkatinginan ulit sila, naramdaman ni Lu Song ang psychic energy ng kalaban. Ang mismong pakiramdam na iyon ay nagpaalala sa kanya noong feeling na may nag-i-stalk at nag-eespiya sa kanya dati. Sabi niya, sa isip niya, syempre si Chan Yusu ito. Iyong pakialamerong ika-13 level na psychic master. Ngayong 100% siyang sigurado na ang kalaban ay may masamang balak, sumugod si Lu Xiong na parang rocket. Nang naramdaman ni Chan Yusu ang puwersa ng pag-atake, nakaramdam siya ng totoong panganib, at medyo nataranta. Bumagsak ang kamao ni Lu Xiong na sobrang bigat pero naglaho si Chan Yusu bago pa man ito tumama.
Pagtingala ni Lu Shong, nakita niya ang kalaban na lumulutang sa ere. May kumalat na asul na energy sa likod niya, na naging sandamakmak na espada na umuulan papunta kay Lu Shong na parang bagyo ng mga patalim. Dito na na-excite si Lu Shong. Napatawa siya sa sarili, kinuyom ang kamao niya, at sinabi sa isip na itong suntok na ito ay may lakas ng 10,000 bituin, sabay tanong sa sarili kung kakayanin ba ito ng kalaban niya. Sakto, may sumabog na nakakasilaw na liwanag nang sinangga niya ang paparating na sword energy. Tinakpan ni pare ang mga mata niya gamit ang dalawang kamay, pilit na tinitingnan kung anong nangyayari. Napasigaw siya ng tanong kung seryoso bang matatapos agad ang laban sa simula pa lang. Nang nawala na ang liwanag, nakatayo si Lu Shong sa gitna ng alikabok, hinahanap ang kalaban niya. Naramdaman niya ang presensya ni Chan Yusu sa likod niya, at inamin niya sa sarili na ang galing ng isang ito, at mas malakas pa siya kaysa kay Monroe. Tahimik lang si Chan Yusu, pero ang mukha niya ay naging mas seryoso. Sa ilang mabilis na galaw, gumamit siya ng ibang teknik. May lumitaw na espada sa tabi niya, kumikinang na asul at mukhang delikado. Nang tinuro niya ito kay Lu Shong, biglang lumaki ang espada. Si Lu Shong, na medyo nagulat, napansin niyang kamukhang kamukha nito ang mga flying sword sa mga kwento ng cultivation. Hindi pala ito martial artist, isa na siyang ganap na cultivator, pre. Sa sunod na segundo, rumagasa ang mga alon ng sword energy papunta sa kanya. Sinalag niya gamit ang dalawang braso niya, pero may gumuhit na hiwa sa mukha niya. Nagulat siya na kaya palang tumagos sa depensa niya. Pero imbes na masiraan ng loob, lalo lang siyang ginanahan lumaban, naghahanda na siya para ilabas ang tinatawag niyang that move. Gusto na niyang malaman kung mas matalas ba ang espada o mas matibay ang mga kamao niya. Sa isang iglap, sumalakay siya. Pinanood ng mga manonood habang nagkakasugat ang katawan ni Lu Shang at nagkomento sila na hindi hamak na mas malakas si Qian Yushu kaysa kay Monroe. Samantala, sa panig naman ni Yamo, pareho nilang pinapanood ang bakbakan, at hindi nila magawang sukatin ang tunay na lakas ni Qian Yushu. Pero nagkasundo sila sa isang bagay, na siguradong lampas siya sa 12 antas. At base sa tatlong rules na umiikot sa kanya, napagtanto nilang sobrang lakas niya kumpara kay Monroe, at higit pa sa kahit sino na kasalukuyang nakaupo dito. Hindi nila maiwasang magtaka kung paanong nakalusot sa torneo ang isang katulad niya. Ang senador na humahaplo sa kanyang balbas ay tahimik na nag-aalala na baka may sariling motibo ang lalaki kung totoong balak ni Qian Yushu na saktan si Lu Shong. Sabi niya, wala siyang magiging pagpipilian kundi gamitin ang isang level 14 na star shifting cannon at tuluyan siyang burahin ng tuluyan.
At para naman sa mga chismis na si Qian Yushu ay isang reincarnated powerhouse mula sa ibang universe siya, ay nagsabing wala siyang pake. 10 sa mga reincarnated prodigies na yan ay hindi pa rin katumbas ng isang Lu Shang sa kanyang paningin. Samantala, pinag-aaralan naman ni Qian Yushu ang dambuhalang espadang nakalutang sa harap niya, at napansin na ang sword formation ay kumpleto na. Mabilis siyang nag-compute, kino-convert ang mga power system, chine-check ang mga cultivation level, at napagtanto niyang kayang masugatan ng atake na ito kahit ang isang nasa ika-13 antas sa universe na ito. Sinabi niya sa kanyang sarili na kahit si Lu Shang ay walang kalaban-laban. May nakakakilabot ng ngiti, idinagdag pa niya na handa na niyang tapusin ang sadya niya kung bakit siya pumunta dito. Sa panig naman ni Lu Shang, patuloy niyang winawasak ang mga alon ng sword energy. Tapos, isang maliit na ngisi ang gumuhit sa kanyang mukha. Sabi niya sa isip niya, ngayon pa lang nagsisimula ang totoong laban, pero para sa iba, sila ay hindi kasing kalmado. Sa laki pa lang ng espadang iyon, napagtanto nilang naabot na rin ni Qian Yushu ang 5 limit breaks. Ang dating atake ni Lu Shang na tumalo kay Monroe ay umabot na sa 5 limit breaks. At ngayon may isa na namang halimaw sa arena. Tahimik na inamin ng chief executive na kahit subukan pa nilang itigil ang laban ngayon, sila ay madadamay lang sa gulo. Habang pinapanood ang sunod-sunod na suntok ni Lu Shang, may isang napakuyom ng kamao at nagkomento na grabe na to. Naniniwala siya na karamihan sa mga senador na nasa ika-12 antas ay hindi pa umaabot kahit sa 4 na limit breaks, at heto, isang immortal at isang taga-ibang universe ang naglalaban-laban. Balik sa entablado, sa wakas ay nainip na si Lu Shang. Nakataas ang mga braso sa harap niya, iwinaksi niya ang sword energy sa isang malakas na kumpas, tapos, isang malakas na aura ang sumabog mula sa likod niya. Ang caster, na halos mabulunan sa pagkabigla, ay nagtanong kung yun ba ang martial avatar ni Lu Seong. Sa isang tingin pa lang, aabot ito sa 500,000 metro. Sabi ng ilang manonood, ngayon lang sila nakarinig ng sinumang may ganito kalaking avatar, lalo na sa isang nasa ika-10 antas pa lang, hindi man lang nila kayang isipin kung gaano pa ito kalaki kapag nasa mas mataas na antas na siya. Ngayon, pagkakataon naman ng bida natin na lumutang sa himpapawid. Pero ayaw maniwala ni Qian Yushu na kaya ng isang avatar na harangan ang kanyang atake. Sakto namang bumuhos ang enerhiya sa dambuhalang espada, at kasabay ng isang ugong, bumulusok ito papunta kay Lu Shang. Kaya, sumugod ang bida natin kasama ang kanyang martial avatar, para salubungin ito ng harapan. Itinaas niya ang isang kamay, at hinawakan ang dulo ng talim. Alam niyang hindi kakayanin ng martial avatar lang ang atake na ito, kaya inactivate niya ang kanyang ika-4 na divine ability, ang Golden Stellar Body. Sa isang iglap lang, nabitak at nadurog ang buong espada sa kanyang pagkakahawak ang kay Qian Yushu. Natulala siya sa gulat.
Imposible daw ang ganitong resulta. Ang ganting suntok ni Lu Shang ay winasak ang natitira sa sword formation at ginawa itong abo. Habang pinapanood ang kanyang pinakaiingatang flying sword na madurog, unti-unting nawala ng pag-asa si Qian Yushu. Gulong-gulo ang isip niya habang tinatanong sa sarili kung anong klaseng halimaw ba talaga si Lu Shang. Wala namang pakialam si Lu Shang na sagutin siya. Humakbang siya pasulong, itinaas ang kamay, at parang sinasabing, siya naman ngayon ang babawi. Nagmamadaling nagpatawag si Qian Yushu ng isa pang flying sword para sumalag pero nasira ito agad. Dahil sa lakas ng suntok ni Lu Shang, napasuka siya ng dugo at napaatras ng pasuray-suray. Kasabay nito, hindi pa rin siya makapaniwala na ang espada niya, kahit pinalakas pa ng buong pormasyon, ay may kakayahang sumugat ng isang ika-13 level. Pero kahit paano, napigilan ito ni Lu Shang gamit lang ang mga kamay. Talagang hindi niya maintindihan kung paano yon naging posible. Samantala, ang senador ay matagal nang naubusan ng salita para ilarawan ang kanyang nasasaksihan. Si Lu Shang ay ginulat na siya ng maraming beses sa tournament na ito, pero ang nasaksihan niya ngayon ay higit pa doon. Sa sandaling ito, ang lakas ni Lu Shang ay higit pa sa lahat ng inaakala niyang posible. At kahit ganoon, hindi siya sigurado kung ano ang tunay na hangganan ng isang immortal level na prodigy. Ang chief executive naman ay kalmadong itinuro ang isang kahinaan ni Lu Shang. Matapos mag-isip nang mabuti, sinabi niyang marahil ang kanyang ika-11 level na psychic power lang ang medyo nahuhuli, pero sa sandaling naisip niya iyon, napatawa na lang siya. Kasi parang isang malaking biro na tawaging kahinaan ang pinakamataas na ika-11 level. Balik sa entablado, walang tigil ang mga suntok ni Lu Shang kay Qian Yushu, na nagpapaatras sa kanya ng paunti-unti. Ang kalaban ay gumanti gamit ang isa pang flying sword, diretso itong ipinuntirya sa ulo ni Lu Shang pero ni Galos ay wala itong iniwan. Ngayon, napamura si Qian Yushu sa kanyang isipan. Hindi siya makatakbo, hindi makailag, hindi makatakas, at mayroon na lang siyang isang natitirang teknik. Pinagsiklop ang kanyang mga kamay, nagpatawag siya ng isa pang flying sword. Sa pagkakataong ito, ang talim ay hindi agad na nabasag. Nagkaroon lang ito ng lamat. Nagtiimbagang siya, pero sumirit ang dugo mula sa kanyang ilong. Bahagyang natigilan si Lu Shang, medyo nagulat. Napansin niyang hindi niya pa man lang ito nahahawakan, pero dumudugo na ang lalaki. Dahil doon, napangisi siya ng nakakaloko. Nang makita ang ngising iyon, sa wakas ay nagpanik si Qian Yushu, sa isip niya ay nagmamakaawang tumigil na ito. Pero si Lu Shang, syempre naman, ay walang balak makinig, kaya nagpakawala siya ng isa pang suntok, biglang lumaki ang lamat sa espada. Mas maraming dugo ang sumirit. Habang tumatawa ng may panunukso, ipinagpatuloy ni Lu Shang ang pambubugbog hanggang sa ang kawawang lalaki ay makadura ng isang buong bunganga. Hindi siya tumigil doon.
Sa halip, masaya pa niyang sinabi na si Qian Yushu ay para na raw isang maliit na taong fountain. Sa puntong ito, tuluyan nang nawala sa katinuan ang lalaki. Sa sobrang galit, nagpakawala siya ng isa pang atake, na ngayon ay purong psychic energy. Pero kaswal lang na iwinagayway ni Lu Shang ang kanyang kamay, at ang psychic attack ay kumalat na parang alikabok. Iyon na ang huling baraha ni Qian Yushu. Naramdaman niyang nauubos ang kanyang lakas na parang tubig mula sa basag na banga, kaya napaluhod siya at sumuko na. Si Lu Shang naman ay walang planong magpakita ng awa. Isang sinag ng enerhiya ang tumama diretso sa noo ni Qian Yushu, at tumagos sa kanyang bungo. Pagkalipas ng isang segundo, isang maliit na nilalang ang sumambulat palabas mula sa katawan, galit na bumubulong na tatandaan niya ang nangyari at gaganti siya sa susunod. Pero bago pa man niya akmang tatakas na sana, pero isang kamay lang siyang sinunggaban ni Lu Shang, agad nagpanik ang maliit na nilalang, sabay mamakaawang pakawalan na siya. Sabi pa niya, panalo na raw si Lu Shang kaya palayasin na lang siya. Pero hindi pumayag si Lu Shang, alam niyang ang kumag na to ay may masamang binabalak, at ayaw niyang mag-iwan ng banta sa likod niya. Habang nagsisisigaw ang nilalang, binuksan lang ni Lu Shang ang kanyang bibig at diretso itong nilamon.